Dito naman po tayo ngayon sa susunod na magbibigay ng tanong o di kaya mag-share kay Deng. Ask to unmute po dito kay Deng. Ask to unmute. Ito po. Ask to unmute, Deng. Hello, Deng. Yan.
Hello? Hello?
Yes, sister. Ano po, mag-testimony po ba o may tanong?
Magte-testimony po ako.
Sige po, sister. Go ahead.
Gusto ko lang po sana i-testimony yung sa sacramental po. Talaga pong powerful kasi bali po ano, nung nagbakasyon po ako, pagbalik ko po dito sa Hong Kong, yung amo ko po may COVID. Yung amo ko pong lalaki at saka ang alola po na alaga ko. So, siyempre po napakasaya ko sa Pilipinas ng bakasyon pagdating ko dito, nagkaroon po ng konting yan problema po. Siyempre, ang COVID is very ano talaga, napaka-serious na sakit, di ba? Eh ang lola ko po 96 years old na. 96 na po siya. So ang ginawa ko lang po talaga, lahat ng pagkain po, lahat po ng ano ginagamitan ko po ng sacramental, holy oil, yung olive oil na pangluto, water at saka yung asin. Lahat po ng kinakain namin, nilalagyan ko po yon. Tapos hinahaplasan ko yung likod niya. Tapos lahat po ng iniinom niya, nilalagyan ko po ng salt. So, tsaka nagpi-pray po talaga ako, yun po. So, nakikita ko po yung lola ko, syempre edad na po siya. Syempre minsan nagkakaroon po tayo ng two minds na hindi natin alam kung makakasurvive or something like that. So, basta nagtiwala lang ako at talagang binigay ko yung faith ko talaga na alam ko, tapos nakikita ng amo ko yung hirap ko, tapos sa gabi tinitingnan ko talaga siya. Bawat ano, kahit yung patak, yung gamot po na iniinom niya, talagang nilalagyan ko po yun ng tubig. Talagang sabi ko na yun nga na talagang alam ko, Lord, nakikilos ka, ganun. Sa awa ng Diyos at nakarecover po yung lola ko after ng 3 weeks po. Gumaling po siya, pati ang amo ko, kaya nagpapasalamat ako. Parang sabi po ng amo ko, parang nagulat siya, parang sabi niya parang it's a miracle, sabi niya ganyan na. Pero natawa lang po ako, napangiti po ako, pero hindi niya po alam na nagpi-pray po talaga ako. At saka yung mga sacramental, hindi po nila alam na ang ginagamit ko sa pagluto sa lahat ng iniinom namin ay sacramental. Kaya talaga pong napaka-powerful talaga ng sacramental. Unang-una ang pagtiwala sa Diyos at talaga yung pagtitiwala mo na talagang may kasamang pananampalataya talaga na hindi mawawala ay talagang Talagang the best talaga. Kaya yun. At saka sa akin din, sa sarili ko, pag nagkakaroon ako ng mga sakit sa katawan o mga ano, pag lalo na pag nakakasunod tayo sa Panginoon, syempre nandiyan ang mga kalaban, gusto nila hindi tayo makakilos para hindi po tayo makapaglingkod sa Panginoon. So talagang ginagamitan ko lahat ng sacramental, pati dito po sa kwarto ko, nagbe-bless po ko lahat. So talagang malaki po ang improvements, talagang kahit sa pamilya ko po, na-share ko ito, naniwala sila, talagang sa mga sakit-sakit talagang powerful po talaga, talagang gumaling po. Talagang yun po ang aking testimony. Kaya nagpapasalamat po ako sa Punto per Punto, the best talaga. Talagang marami na rin ako napapakinggan dito, talagang ginagawa ko, talagang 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 totoo nga talagang obedience is better than sacrifice. Kaya talagang pag sumunod tayo sa Panginoon, ginawa natin lahat. At noon din po nagpa-testimony rin po kasi kasal din po ako sa West, nag-general confession ako, lagi po ako nagkukumpisal. At saka sa aking ito, patuloy ko paglilingkod sa Diyos. Pag may na-encounter din po kung di tama, nagagalit sila sa akin. Pero I pray for them na alam ko na hindi madaling maniwala. At lalo na kahit na naglilingkod na sila, hindi pa rin, hindi lubusan, hindi katulad natin na talagang marami tayong napapakinggan, na talagang mga imposible nangyayari talaga. Yung mga hindi natin inaasahan na mangyayari na gagaling o magbabago, o kaya yung mga talagang taong hindi nakakasunod, nakakasunod na sila. So marami na pong testimony kong nakita sa sacramental at sa power ng prayer at sa pakikinig talaga. Kaya thank you ako sa Punto per Punto, the best talaga. Father Darwin and all the staff, si Sister Edna, marami rin, lagi po ako nakaabang sa kanya na nagtatanong, sis, kailan po ang ano, talagang kahit nung nakaraan din sa Punto per Punto Bisdak, although hindi po ako masyadong nakakaintindi ng Bisaya, pero ay yung English po yun, na ano ko po, nakasunod po ako. Kaya marami rin po ako nabigyan ng mga sacramental na sinasabi nila talagang, uy, minsan sila na yung nag-approach sa ako, uy, totoo nga, talagang the best ito, bigyan mo ko uli. Parang ganun, sabi ko, ay, kasi bago ko po binibigay yon, nagpi-pray muna ako na sana maniwala siya kasi gusto ko lang po makatulong. At yun, meron din po akong kasama sa church na iba yung mukha niya, so binigyan ko siya ng sacramental, pero bago ko po binigay, nagpray muna ako at nagugas din po ako ng holy water para hindi po ako ma-retaliate. Kaya yung mga natutunan ko dito, ginagawa ko kahit sa pag-consecrate ko ng pagkain, pag doubtful po ako sa pagkain, lalo kumakain ako sa labas, o may nagbibigay po sa akin, hindi ako basta kumakain, pinagpe-pray ko yun. Kaya marami po ako natutunan. Thank you, thank you po sa Punto per Punto at sa lahat po ng bumubuo nito. God bless us all and good evening po.
Alright, yan. Maraming salamat po, no, Sister Dheng, sa napakagandang iyo pong naibigay na pag-share po dito sa atin. Meron ka bang words dyan, Brother Angel, sa napakinggan po nating pag-share ng ating kapatid?
Yes, no. Salamat sa Diyos, no. Talagang sa Diyos lahat ang kapurihan. Nanggaling po ito lahat sa Diyos at kami instrumento lang, no. Si Father Darwin is just an instrument. Pero tandaan po natin, no, yun lang, no. Pag nasa totoong church tayo talaga, hindi ka maliligaw at kumpleto siya, no. So dito lang po 'yan, yung tinatawag na Ministry of Healing, Exorcism, no, and Preaching.
Yes.
I mean, kumpletong-kumpleto po 'yan, no.
Talagang kumpletong-kumpleto po talaga.
Yes, sa ibang mapansin niyo sa ibang relihiyon, sa mga nagsulputan, wala niyan. <laughs> So kumpleto siya.
Talagang wala po.
At nagpapatotoo tayo sa lahat ng mga nangyayari, no?
Opo.
Kahit ako, na-experience ko rin yan.
Yes.
Lahat po tayo na-experience natin yung mga himala ng Diyos na nasa simbahan niya talaga. Totoo. So yun po, talagang lahat po na nakikinig. So the only way na we can do, siyempre, sabi nga, wag natin sarili yan, share po natin yan, no? Para mas marami pang mabless na tao po, kapatid.
Ay, brother, meron pa po ako naalala ngayon, naalala ko po.
Salamat sa Diyos po.
Kasi nung last week po, di ba po ang talagang topic na ang gospel po is about forgiving. Pag hindi mo pa rin papatawad, dalhin mo na siya sa nakataas sa pari or sa madre or sa... Opo, alam mo po yung nagkaroon po, kasi LOM din po ako dito sa Hong Kong, Legion of Mary po.
Forgiving, opo.
Ngayon po, nagkaroon po kami ng misunderstanding nung aking president. So that time, nasa lubong ko po siya. Before, alam ko na feel ko na yung pag-approach ko sa kanya, parang hindi po talaga forgiven. You can feel the yung talagang pong hindi. So nung ito pong sinabi, ang galing po nung pari na dumayo po dito sa amin, he is an Indonesian priest, pero nagpunta po siya ng Pilipinas, marunong po siya magtagalog. Pero nagbigay po siya ng homily, talaga po lahat ng tao nakanganga kasi ang galing po, talagang may aral, talagang mamamangha ka po sa kanyang homily. So na-bless po ako nung araw na yung Sunday na yon. So ano po, yung nakaano ko po na hindi yung nakabangga ko pong na president po ng LOM, yung president po namin, sabi ko, oh, forgiven, sabi, gano'n lang po sinabi niya, niyakap niya ako, wala na yon, forget it, sabi niya. Sabi ko, na-overwhelm po ako. Sabi ko, Lord, talagang napaka-powerful talaga pag nagpatawad ka kasi napakarami pong blessing. Kasi last po nung itong August, birthday ko po, talagang bumuhos po lahat ng blessing sa akin, hindi lang po sa employer, sa family ko po at saka sa mga friends ko, yung mga hindi ko po masyadong nakakabati. Nagbigay po sila sa akin ng gift and it was a religious gift like rosary, crucifix. Talagang, Lord, sabi ko talagang, pag talagang, yung naiyak po ako kasi namangha po ako kasi sa kilos ng Panginoon sa akin na Kasi ako po talaga yung ang taong hindi mataray po ako, ano ako, dahil kahit dati po ako nasa gawain na mataas pa rin po ang pride ko, pero sabi ko wala akong magagawa kung mataas ang pride ko, hindi ako mahi-healed. Ibig sabihin, hindi po ako parang useless. Parang pag hindi ako marunong magpatawad, ganun. Pero nagawa ko po yung lahat kahit ako po ang nagpapakababa sa kanila. Pero yun po talaga, nangyari po yun. Kaya po talaga, hindi lang, kaya sa lahat po ng bagay, I can say, I'm very blessed. Kahit sa financial po, talagang God work, talagang totoo nga talaga, pag nagsumunod ka sa Kanya, talagang ibibigay niya kahit hindi mo pa hinihiling, kahit hindi ko deserve, oh, hindi ko to deserve kasi makasalanan ko, ganun. Parang minsan ganun iniisip ko. Pero talagang binibigay niya, parang sinorsurprise niya ako kasi nakakasunod ako sa Kanya, nagagawa ko yung kahit mahirap maglingkod sa Panginoon kasi minsan meron tayong mga pagkukulang, hindi natin nasusunod. Yun po. At saka, isa pa po na sa group chat po namin, sa aming grupo po, naglagi po ako nag-share ng Word of God, Word of God. Siyempre minsan ang Word of God is real, totoo po talaga. Minsan masasaktan ka kahit na hindi ikaw ang pinapataman. Pero that time po, nung nag-share po ako noon, meron po parang nagalit sa akin. Hindi ko po alam ang history ng buhay niya, pero kasama ko po siya sa group chat. Nagpasa rin po siya ng word, hindi po Word of God, is a curse. I think is a curse na ang sabi niya, Tagalog, na lahat tayo plastic. Sasabihin ko na lang po, lahat po tayo plastic, sabi niya, plastic at saka mga marites, parang ganyan. Tapos sabi niya, baka sa sobrang, yan nga, pag ganyan parang pagsishare ng Word of God is sa sobrang banal, lumampas sa langit. So parang naano po, that time, ako lang po ang nag-send ng ganun. So sinabihan ko siya na kung magsisend ka ng ganyan sa group chat, hindi tama yan. At saka kung magpapatama ka, mention the name. Kung talagang matapang ka. Sabi, hindi po siya sumagot. Tapos may sumagot na iba. Sabi ko, hindi tama yan. You should not share like this kasi hindi yan nakakalugod sa Panginoon at hindi yan ang maganda sa mga nakakabasa kasi nasa gawain tayo ng Panginoon. Hanggang ngayon, mataas pa rin ang pride niya. Pero I pray for her na bumaba ang pride niya kasi I know walang matigas sa Panginoon. And I keep on praying on her every day na magbago siya kasi hindi ko po alam na tamaan po siya na hindi pala kalugod-lugod ang kanyang buhay. I mean to say, pumatol siya sa may asawa. So hindi ko po alam na ganun. So hindi ko po alam ang history niya at that time sa Word of God, sa CCC po, may sharing po ako doon na talagang natamaan po siya. Pero I don't mention any name. Pero Natamaan pala siya. So hindi ko alam na ganun. So I know na alam ko magbabago siya. At walang imposible sa Diyos. Kasi ang dating ang nakakaano ko ay nakabati ko na, tapos meron naman pumalit po. So sabi ko talagang hindi balanse talaga. Talagang minsan nandyan pa rin talaga ang mga kalaban, nakaabang talaga. Kaya we need to always pray every minute. Kaya thank you. Nagpapasalamat ako sa Diyos at sa Punto por Punto, sa dami-dami ko po talagang nalaman. Talagang natutunan ko. Sinishare ko po kahit nagagalit po sila, kahit na natatamaan po sila, pero alam ko yung totoo at yun ay nakakatulong sa kanila. And alam ko minsan magbabago rin po sila. Siguro in His time. Kaya nagpapasalamat po ako, hindi po ako nawawala ng pag-asa sa mga taong gusto ko po magbago at sa mga malalapit sa akin. Kaya patuloy po akong nakikinig dito. Kahit na minsan ay busy, talagang God will make a way where there seems to be no way. Thank you so much. God bless and good evening po. Sorry po napahaba na. At alam ko marami pong magtatanong. Thank you po.
Ayan, Bro Romel. Bro Romel, nawala yata si Bro Romel. Ayan, salamat po, sister, no? Napakaganda ng testimony at sana po ma-inspire tayo sa lahat ng mga testimony na narinig natin, no? Sabi nga, punto por punto is a gift from God na dito mo <laughs> lang malalaman guys.
Yes.
At ano siya, ang nakakatuwa rito is, alam mo yung libreng pag-aaral ba, no?
Yes, totoo po yun. Kaya ginagrab ko po yun.
At very convenience. Very convenient kasi nandito ka lang sa bahay, natututo ka, no? So instead of learning from other religions sa TV, napakarami na kayong mga bulaang propeta sa TV.
Yes, totoo po yan. Mm-mm.
So ngayon, ito yung paraan ni Lord naman na sabi nga counterpart to ng mga ng dating daan, ng mga live nila, counterpart to ng mga Iglesia ni Cristo. So wag na kayong makinig doon, mayroong libre din, no, sa live stream.
Opo.
So sana yun nga, no, sana marami marami pa tayong ano, marami pa tayong aanihin. <laughs> Kokonti manggagawa.
Kaya nga po eh. Kaya nga po eh.
So let's just share this para marami pang maakay na kaluluwa. Salamat po, Sister Dheng, no?
Okay po.
Keep it up and
So, maraming maraming salamat din po sa inyo, Brother Angel. Marami po talaga ako natutunan. Kaya po, kahit may nagagalit po sa akin, pero alam kong siyempre ang katotohanan po ay masakit tanggapin, masakit lunukin. Pero yun po ang katotohanan, ay yun po ang magpapalaya sa atin, di ba?
Lahat po tayo na experience natin yan.
Kaya,
Pagka Word of God, marami nasasaktan, but importante lagi ko sinasabi.
opo, totoo talaga. Maraming nakakaaway, marami pong nakakabangga.
Oo.
Pero it's natural lang na yan. Siyempre nga, sabi nga 'di ba sa misa, sa huli, spread the good news, spread the word of God. So yun lang naman po ang akin bilang naglilingkod sa simbahan, mga natutunan ko, ini-spread ko po para po, siyempre, yung mga naliligaw ng landas o mga naliligaw, kahit po sila nagsisimba, Hindi naman po lahat ay totoo, di ba? So, yun po ang katotohanan. Kaya kailangan natin i-spread natin para marami po tayong maakay at bumalik po sa tunay na Catholic Church po.
Amen.